What is up sa inyo mga master? Ngayon meron tayong ikakabit na sticker. Ilalagay natin ito sa mags na ginagawa natin ay black and white. Dikit lang natin tong mga pattern na to. At sa mga hindi nakakaalam, ako lang din gumawa na itong pattern na to. Meron tayong machine para mag-cut ng mga gantong words. Raider and Ride Your Way. Ako lang gumawa niyan. At gusto ko lang din humingi ng pasensya dahil hindi ko na videoan yung unang-unang gawa ko pa lang dito. Yung unang ginawa ko, niliha ko muna yung mags. After ko lihain, nag-primer ako. After ko mag-primer, niliha ko siya ulit. And then, binugahan ko siya ng white. After ko mabuga yung white, dinikit ko tong mga pattern natin. At pagkatapos ko na idikit yung pattern, ayan, nagbuga na tayo ng kulay black. After natin mabugahan ng black, kinabukasan, pinatuyo natin yung pintura para tuyong-tuyo siya. After nun, tinanggal ko na yung mga pattern, yung limited edition. Sana nasundan mo kung gusto mo rin magbuga na ganito. Sa mga susunod na video natin, mag-upload na ako. Tutorial naman. Siguro gagawin ko siya ulit sa Samurai Paint para makasabay kayo. Kasi yung gamit ko ngayon, compressor eh. Sa mga walang compressor, ayan, gagawa tayo ng video para masundan ninyo. Madali lang to. Mahirap lang siyang gawin sa una. Pero madali lang siya. Tuturo ko sa inyo. At kung bago pa lang sa channel natin at nagustuhan mo yung mga ganito nating content, nagpipintura, isubscribe mo na yung YouTube channel natin at i-hit mo na rin yung notification bell button para mas updated ka sa mga susunod na video natin. Ayan, nagdikit naman tayo para sa kabilang side. Naglagay tayo ng Raider Underbone King. Tapos yung mga spokes, nilagyan natin ng lining. Tinakpan natin yung white, ay yung black na part para magbubuga naman tayo ng white. Ayan. Dito sa part na to, sa buong part na to, siguro nakakadalawang araw na ako dito. After ko bugahan ng puti, tanggalin naman natin yung mga balot. Fast forward ko na lang din para mas mabilis.
Ito ang pinakapaborito kong part sa lahat, ang magtanggal ng mga pattern. Kasi dito unti-unti mo na nakikita yung buong outcome ng ginagawa mo. Ang sarap tignan pag nakita mo na unti-unting gumaganda. Yan ah. Napaka-satisfying panoorin. At sa mga gustong magpagawa rin, no, meron tayong swap. Kagaya nito, swap tong mags na to. Mag-add ka na lang. PM mo ko, comment ka dyan kung tagasan ka. Para mabati din kita. At kung anong gusto mong kulay, pag-usapan natin yan. Tara. O diba? Ang ganda na ng outcome. Pero hindi pa dyan nagtatapos yan. Dahil bubugahan pa natin yan ng clear coat. Tatlong patong na clear coat yung gagawin natin para mas makintab, mas matibay. Ang gamit natin clear coat, Weber urethane paint po ang mga pintura natin. At sa mga magtatanong kung saan po location natin, dito lang po ako gumagawa sa bahay. Taga Marikina ako, sa Tañong. At kung malayo ka man sa akin, kung nasa ang part ka ng Pilipinas, abot kita dyan. Huwag kang mag-alala. Pwede mong bilhin yung mags ko kahit saan ka pa. Basta pag-usapan lang natin yan. Comment ka dyan sa baba tapos tuturo ko sa'yo yung FB page natin para doon tayo mag-uusap at doon na rin ako mag-update sa'yo. Ayan o. Ang ganda na, di ba? Patutuyuin natin ng isang buong araw yan para kinabukasan pwede na natin ikabit sa motor ni Bossing. Andito naman tayo sa vulcanizing shop. Dito ako lagi nagpapakabit ng mga gulong kasi machine yung gamit nila. Para mas maiwasan natin magasgasan yung mags, sa machine tayo magpapakabit, hindi sa sinisikwat. Nako, tropa. Kababanggit ko lang na hindi sinisikwat. Bakit sinikwat mo? Yari ako sa mga manunood niyan. Magagalit sila.
Yung vulcanizing shop dito, hindi to sa akin ha. Pag magpapakabit tayo dito, may bayad. Sagot nyo yung bayad po dito pag magpapakabit. At meron din silang mga tindang gulong dito. Para kung gusto nyo na rin bumili ng gulong, meron silang available na mga gulong dito. Second hand o brand new meron sila. Kayo na lang din mag-usap kung anong gusto nyo. Sealant meron din sila, kompleto sila dito. Ngayon, ang goal natin, hindi man makuha ngayong taon, sa mga susunod na taon sana makuha natin. Makakuha tayo ng pwesto. Magkaroon tayo ng sarili nating shop. Kasi sa bahay lang tayo gumagawa eh. Ang main goal ay magkaroon tayo ng sarili nating shop, makahanap ng pwesto, at makapag-hire ng tao para mas marami pa tayong magagawa.